Bagamat hindi natin matiyak ang veracity ng mga salitang ito, sinabi raw ni Padre Jose Burgos na pumunta tayo sa mga museo at aklatan sa ibang bansa upang malaman natin kung gaano kadakila ang ating lahi. Ngayon, hindi na natin kailangan pang pumunta sa ibang bansa dahil mayroon na tayong mga museo dito mismo sa ating bayan. Dito sa National Museum of Fine Arts, nakalagak at nakadisplay ang isa sa pinakamahalagang painting sa bansa, ang Spoliarium. Makikita ito sa bungad mismo ng museo. Ang Spoliarium ay pinta ni Juan Luna. Natapos niya ito sa loob ng walong buwan. Ang salitang Spoliarium ay galing sa salitang Latin na nangangahulugang basement ng Roman Colosseum kung saan dinadala ang mga naghihingalo at namatay ng gladiators pagkatapos ng labanan. Nanalo ang painting na ito ng gintong medalya sa Exposición Nacional de Bellas Artes o National Fine Arts Exhibition sa Madrid noong eighteen eighty-four. Ang Roman cruelty na ipinapakita sa painting ay inihahalin tulad sa nangyari sa Pilipinas noong panahon ng mga Kastila.